Malaking blessing kung ituring ng kapamilya actress na si Andrea Brillantes ang taong 2026 dahil siya ang napiling Tanduay Calendar Girl 2026. Dahil sa matagal na rin niya itong pangarap at super saya at excitement ang kanyang naramdaman. Namangha ang lahat sa ganda ni Andrea Brillantes nang lumabas na ito sa entablado na suot ang pulang damit na hapit na hapit sa kanyang katawan at may hawak pa itong pulang rosas. Maraming dumalo ng mga iba't ibang social media influencer para lang masaksihan ang official na pagpakilala kay Andrea Brillantes bilang Tanduay Calendar Girl 2026. Hindi lang ang mga kapamilya ni Andrea Brillantes ang naging proud sa kanya, kundi pati na rin ang kanyang mga kaibigan at lalong-lalo na ang kanyang glam team na nag-aayos sa kanya ng gabing iyon. Rumampa na parang beauty queen si Andrea Brillantes na talaga namang super nababagay sa kanya ang kanyang pulang dress at kanyang mahabang buhok.
Give it up one more time for our Tanduay Calendar Girl, Andrea Brillantes.
Pagkatapos rumampa at naipakilala sa lahat si Andrea Brillantes, tinanong siya ng isang press kung ano ang kanyang reaksyon nung una niyang nalaman na siya ang susunod na Tanduay Calendar Girl for 2026.
We? Ako? Talaga ba? Oh my gosh. Doon napaisip ulit ako, wait, ready na ba ako? Ready na ba yung mama?
Dahil siya ang napiling model ng Tanduay, siyempre pinakita ni Andrea Brillantes kung paano tikman or inumin ang naturang produkto habang nasa stage siya.
Here we go! Oh! Grabe. Everybody, thank you.
Kasama ni Andrea Brillantes ang mga staff ng Tanduay para sumayaw sa nauuso ngayong sayaw, ang Opalite with Taylor Swift, na talaga namang ipinakita ang todo nila sa pagsayaw.
On the energy, let's go! Hey, hey, hey! Let's go! Hey, Yan! Kumikot siya.
Sa huling mensahe ng dalaga, pinasasalamatan niya ang CEO ng Tanduay sa buong pagtitiwala nito sa kanya para maging isang Tanduay Calendar Girl for 2026.
Our big bosses, and most especially to Mr. Kyle Tan. Maraming maraming salamat po. And sa mga friends ko na nandito to support me, to my fans.